Hello everyone! Sa araw-araw na lang, umaga, gabi, ganito na lang ang nangyayari sa akin. Puro inom-inom ng gamot sa umaga at sa gabi. Minsan nakakasawa na rin uminom ng gamot. Kaya ang ginagawa ko, yung mga gamot, miniminsanan ko na lang eh. Minsanan ko na lang yung pag-inom. Ito naman, itong gamot na isa, hinahati ko pa. Kasi imbes na bumili ako ng isa, halimbawa, yung iniinom ko 12.5 milligram. So, yung 12.5 na yon, Jardiance Duo, may kasama na yung 500 milligram na metformin. So, kaya may kaduo siya. So, ako, nahirapan akong bumili nung duo dahil 39 pesos yun. So, ang ginagawa ko, bumibili ako ng Jardiance na walang duo na 25 milligram, tapos ginagamitan ko nitong panghati. So, nilalagay ko tong gamot, hinahati ko siya. Yung 25, yung kalahati ng 25 milligram, di ba, 12.5. So, ang ginagawa ko ganito, hinahati ko siya kasi itong Jardiance na 25 milligram ay 58 pesos lang. Kung ikukumpara mo kasi sa dalawang 39, di ba mapapamahal ako 70 plus. Ito, kung 58 lang, hahatiin ko lang. Kasi 2 times a day na iniinom ko yung tagti 39 na yon. So, para makamura ako, ito na lang. Kaya lang dapat itong gamot ay laging nakasentro. Kapag hindi, hindi sentro yung pagkakaano niya, pagkakahati. So, minsan, sakto siya. Minsan, mas malaki yung isa. Pero dapat talaga maayos yung pagkakalagay. Ganito kasi yun, guys. Dito nilalagay yung gamot. So, kailangan nakasakto talaga siya sa gitna. Pag ganyan ko siyang nilalagay, hindi pa ganyan. Para hating-hati talaga. Kung bilog siya, hindi, walang problema eh. Kaya lang ito parang nagsiside-side siya. So, kailangan ganun. Tapos, ayun, umaalis sa lugar niya. Dito ako nahihirapan yung umaalis siya sa lugar niya. Hindi ko alam yung pagkakahawak ko ata nito. Kaya ganun. Kaya hirap na hirap ako dito, guys. Kung paano ko mahahati. Minsan merong gamot na ang hindi naman mahirap. Ganito rin, pero hindi naman siya mahirap igitna.
Pero ito talaga, yan, ganyan. Kapag gagamitin ko na, tumatalilis pa. So, ganyan guys. Tapos, hahatiin ko siya. Ganyan. Ganyan lang. Madali lang. Pero yung pag-aayos talaga ang pinaka ano. Kapag ka minsan mas maiksi yung isa, tapos mas mahaba yung isa, ang ginagawa ko, mas inuuna kong iniinom yung mas malaki. Tapos nung ibabalik ko dito sa lalagyan yung gamot, isi-sealed ko ng mabuti, tapos ilalagay ko sa plastic para mas hindi sumingaw. Ganyan. Ganyan ang ginagawa ko. Ilalagay ko dito sa plastic niya. Tapos ibabalot ko talagang maigi para balot na balot at hindi sumingaw. Tapos ilalagay ko pa dito sa plastic na to na isa. Tapos pati yung mga gamot kagaya nito, meron na akong isang gamot na kalahati. Tapos ito naman 2 times a day rin, glimepiride. Itong telmisartan pang umaga rin. So, tapos yung imbes na kaduo ng Jardiance, iniinom ko na lang itong 500 mg na metformin. Kasi ito, mga binibigay lang nila. So, ang gagawin ko niyan, yung mga gamot na to ay iinumin kong minsanan. Ganyan. Para makamura ako. Ganyan lang, kadali guys. Tapos ito, ibabalik ko dito sa lalagyan niya syempre yung pamputol ng gamot. Tapos itong mga gamot na iba ay panggabi lang. So, kapag umaga, bali tatlong klase lang iniinom ko, nagiging apat lang dahil dun sa iniinom kong metformin na dapat nasa duo. Kaya lang, yun nga, dahil nagtitipid ako, hindi ko kayang bumili ng, siyempre araw-araw mahigit na 70. Bakit hindi na lang 59, di ba? Meron kasi dati akong iniinom na gamot, Velmetia. Pero sa tuwing iniinom ko siya talaga, maya-maya ng konti, siguro pagkakalahating araw, nahihilo talaga ako, nagsusuka. So parang hindi hiyang sa akin ang gamot na yun. Mas mura sana siya, 24 pesos. Kung dalawa yun, edi wala man 50, di ba? 2 times a day. Kaya ganito na lang, yung Jardiance, walang nangyayari sa akin. Kaya yun ang iniinom ko.
Alam nyo, kapag umiinom ng gamot ang isang tao, kahit ayaw niya, kailangan niyang gawin. Kasi dati, iniinom ko lang metformin. Tumaas talaga yung sugar ko ng sobra. Naging parang 300 plus. Pero nung uminom ako ng gamot, ayun, parang normal, mahigit na 100. At least hindi tumataas ng sobra. Minsan nga nakakainom pa ako ng may asukal. Kagaya ng minsan, magkakape ako, lalagyan ko asukal ng konti. Or minsan, nakakakain din ako ng mga tinapay na may asukal. So, mahirap din naman ng ganito. Basta na lang ako nagkasakit pagkatapos ng pandemic. So, dati umiinom lang ako yung para sa puso, ganyan, yung amlodipine at saka, yun, dati ko nang iniinom yun, amlodipine, at saka yung, ano ba, yung atorvastatin kasi para sa cholesterol yun, panggabi rin yun. So, dati ganun lang ang iniinom ko. Isang pang umaga, isang at dalawang panggabi. Pero nung patapos ng pandemic, tumaas ang sugar ko, hindi ko alam. Dati nakakapag-diet pa ako kahit hindi ako kumain ng isang linggo, okay lang. Kahit patubig-tubig lang ako, konting biskwit, pwede na. Tapos papayat akong agad dahil nga sa ginagawa kong yon. Pero ngayon, siyempre ang hirap ng tumataas ang sugar mo, na kapag naman bumaba ay manghihina ka. So, ang hirap ng hindi kumain. So, ang ginagawa ko, kakain na akong konting kanin, tapos merong pipino, ganyan. Minsan pipino lang ang kinakain ko. Pero, siyempre napakahirap din ng mag-diet kasi mas mahal yung nagda-diet. Kasi binibili mo yung mga gulay ang mamahal. Kaysa sa kung ano na lang yung ulam ninyo, yun ang uulamin. Yun, napakahirap guys talaga ng may sakit. Pero kailangan mong gawin. Tsaka yung mga gamot na yun na iniinom ko kaysa sa ibang gamot, iniingatan daw yung kidney ko para hindi daw ako magkaroon ng kidney problem. Ngayon guys, kahit mahirap, kinakaya-kaya ko. Ilang taon na rin akong may sakit. Yun, pagkatapos nga ng pandemic, doon ako nag-start na nagpagamot. Pero hindi pa ako bumibili ng gamot na yun. Hinayaan ko muna ng hindi ko alam kung 1 year o 2 years bago ko uminom talaga ng totoong gamot para sa sugar. Dahil yung nga kapag metformin lang basta yung iniinom para sa sugar ay hindi gaanong tumatalab. Yung iba nagda-diet sila, bumababa daw yung sugar nila pero hindi naman sila nagpapatingin ng sugar. Yung sa palagay lang nila. Yun lang guys, na-share ko lang kung na yun, yung pag-inom ko ng gamot, napakahirap.
Mahirap yung may sakit, guys. Pero alam nyo ba na ang dami-daming tao na may sakit ngayon? Ang dami-daming taong may sakit ngayon ng diabetes. Hindi ko alam kung bakit nagkaganoon ang mga tao ngayon, kung bakit sila nagkasakit ng ganyan. Ano ba yung dahilan? Ang dami-daming nagkakasakit ng diabetes. Samantalang noon wala. Normal lang yung aking mga blood test. Bakit ngayon, yung mga kapitbahay ko, yung mga kababata ko, ganyan, halos meron na silang mga sakit. Bakit? 'Di ba? Na nagtataka ako bakit parang naging ano, parang merong kinakain, nakakahawa ba yan? Ganyan. Ganyan yung naiisip ko, parang nahahawa sila sa may sakit ng diabetes. Kaya nagka-diabetes sila. Kasi, 'di ba, normal lang yung ano mo, sugar dati. Bakit parang nahahawa ka? Madalas talaga yun ang naiisip ko na baka nakakahawa yung diabetes nang hindi natin alam. Ayun lang guys, na-share ko lang kung paano ko uminom ng gamot. So, yun, na parang nagsasawa na ako sa kakainom ng gamot. Thanks for watching guys. God bless you. At lagi kayong mag-iingat.